Sir, sa seven, Solid 7 daw po, they will be an independent bloc.
Ang tagal na nilang sinasabi yan para sa akin, ang ulitin ko pa rin ang sagot ko. Iisa ang tingin ko sa Senado, majority o minority man, wala akong tinitingnang pito kung yan ang tingin nila. Ginagalang ko ang kanilang opinion, hindi ko lang maunawaan kung bakit palaging kailangan pang sabihin ito ng paulit-ulit. Samantala, nasabi ko na majority o minority, pantay at trato ang magiging pagtingin dapat ng bawat isa sa amin sa isa't isa.
Sir, did you try to convince them to join the majority?
Sa ngayon, sila'y parte ng mayoriya. Anong kailangan ko i-convince para magmayoriya?
To stay. To stay.
Dahil base sa nakaraang botohan, sila'y parte ng mayoriya at tinuturing ko silang parte ng mayoriya. Bagaman sabi ko nga, bawat senador, mayoriya, minoriya, pare-parehas at pantay ang pagtingin at pagtrato ko.
So wala nang usapan, sir, to stay in the majority?
Hindi para sa akin na gawin yon. Para sa kanilang pagpasyahan marahil yan. At para sa akin, ulitin ko, lahat ng senador, 24, majority or minority, pantay at parehas ang pagtingin ko. Mulat-mula naman. Malaya naman ang bawat isa sa amin eh. Kaya hindi ko maintindihan yung salitang independent na yan eh. Dahil mulat-mula, lahat naman kami <laughs> independent, majority man o minority. Kung mapapansin mo, iba't iba ang pagboto namin sa kada issue. At hindi naman talaga sinusundan yung linya ng majority at minority sa iba't ibang bill na tinatalakay namin. Kaya hindi ko alam kung saan sila nanggagaling, saan siya nanggagaling, at kung ano ang binabanggit niya kaugnay sa bagay na yan. Dahil mahigit 10 buwan nang lumilipas, marahil ay panahon para magtrabaho na kami muli sa ikagaganda, ikabubuti ng bayan, imbes na puro dibisyon at hatian ang pinag-uusapan.